Yan.
Uy, nagpa-vlog si Mami, oh. Shoutout nga pala yan.
<laughs> Shout, shout out. Ang bata mo pa, nagtitinda ka na. Ilan na pamilya mo, boy? Ilan na pamilya mo? <laughs> Lima.
Ito yung panganay ko.
Sobra, hindi na magugutom yung anak mo niyan.
Panganay.
Ang daming isda dito, guys.
Te.
Ayan, dami niyong pagpipilian, guys, ng mga isda dito.
Basta dito, dito yan, dito lang yan sa grotto, ha.
Mga sariwa.
Dito lang yan.
Ayan, oo.
Sa grotto.
Tignan nyo, guys, ang sipag-sipag niya, oh. Bata-bata pa eh, nagtitinda na. Gayahin niyo yan, guys.
Oy, follow nyo lang po, guys.
Hey, done na, done.
Kagids T V.
Tapos na.
Te, follow nila ako, te. Kagids T V, ha. Kagids T V.
Okay.
Yan.
Ayan, nakabili na po kami, guys, ng isda at karne. Isda, ah. Bigas na lang ang kulang, guys. San ka pa? Nakapagsimba, pero nakapamili na rin ng ulam. Dito lang yan, guys, sa grotto. Ang daming mga mabibili ng mga sasariwang gulay at isda. Pag sa palengke, hindi. Ano, mga ano na, mga bilasa na. Dun sa amin, ang mamahal pa dito, guys, ang mura lang sa grotto. Dito lang yan sa Bulacan. Guys, pauwi na kami.
Parang ang sarap ng mangga. Oh.
Saan? Bibili ka? Bibili ka? Mabibigatan na yung motor. Sino magbibitbit niyan? Ang bigat-bigat na. <coughs> Wala yung hinahanap naming gulay. Yung cauliflower. <laughs> Ay, bili tayo ng ano, Doy. Ayun, oh. Masarap yan, eh. Lalagyan ng ano, ng karne. Ayan, oh. Takway. Magkano po sa isa, takway? thirty to? Isa nga po.
Pili kayo. Ader, magkano yung plastic mong ano, malaki? Pinakamalaki? Hindi, yung may red. Ito,
Eto guys, masarap to eh. Aadoboy mo lang, lagyan mo ng ano, ng baboy. Matagal na kaming hindi nakakakain nito.
Kano kilo dito? one eighty po. Kahit alin?
Opo, kahit alin. Ayan, marami na kaming nabili. Papaya, ayaw mo? Thank you din. Ayan guys, gusto nyo lechon? Guys, ayan, gusto nyo lechon? <laughs> Ang dami rito mabibili guys. Kakanin. Madami. Kaya lang kapag ka napapadaing na yung bili namin kakanin, hindi na nauubos. Nasasayang lang. <coughs> Ayan guys, meron pang ano.
Wala po, sampu lang po.
Dati guys, dito bumi... Ayan oh.
Yung kamote.
Ha? Patola, hindi ka bibili.
Ganda ba yan?
Patola. Ayaw mo? Ay, ito pala yung pipinong maganda eh. Hindi tayo dito nakabili. Meron pa pala tayong puso doon. Tanglad, hindi tayo nakabili. Tanglad. Bili tayong tanglad. Tanglad nga po. Magkano isa? Isa lang po.
Oo, ganyan. Ha?
Naku, hindi na magkakasya to sa ano natin. Hirap na magbitbit. Hindi kasi yung tricycle din alam mo. Suklian na ba ako? Nasuklian nyo na po? Ah, nasuklian na.
Kaya yung plastic, te.
Nakalimutan ko. Sorry. Ayun guys, oh mga ano, mga kakanin.
Ano ito yung tapakway?
Ang dami nyo guys dito mabibili. Ayan, promise, ang dami. Lalo na pagkamahal na araw guys, ang daming tao rito. Ayan guys, yung mga kakanin. Yan yung mga sina... Ta ay, ito pala doon yung may bangus na ano.
Hmm. Kaya bangos mo, te.
Ano ba na may nakalagay? Ayan.
Sa kamatis, ito kamatis.
Yan ang bangus.
Kano na?
Ay, walang presyo.
quinse.
Kano?
Pampangan ba gumawa na?
Ayan guys, ang dami.
Anong suman ito?
Muron yan din, yan suman.
Moro na yun.
Isang dalawa.
Suman mo ron.
Human mo ron.
Ang daming kakanin dito guys.
Laki rin sila.
Ayan oh. Tara na.
Dadaan natin kay Lola yung isa.
Hindi ka na ha? Wala na ba?
Wala na. Wala na akong pera.
Malamang ako mahirapan na ito magbitbit.
Wala, wala na akong pera.
Mar Isa sa... May sabitan ba doon? Yari tayo nito. Ang hirap magbitbit nito.
Ating
Ayan guys, pauwi na kami guys.
sa katawan.
Naubos na rin yung aming baong pera. <laughs>
Masakit o namamanhid, lapit lang po.
Bigas na lang ang bibili namin guys.
At ng testing video.
Ano dadan? Ay, wala pala tayong paglalagyan ng bigas kung bibili tayo ng bigas.
Pwede rin po ito sa mga katikati sa balat, buni, an-an, eksema at alipunga. Lapit lang po tayo at mag-usap.
Bet namin yung gulay ngayon guys. Hindi muna kami mag-ano, magkakarne kasi dito sa asawa ko masyadong maselan. Kagabi nga sumakit na naman yung tiyan niya eh. Nakakain siya ng talbos. <laughs> Ayan. Nahirapan siya. Kailangan guys, ang ulam niya, niluluto ng maigi. O kaya bineblender. Dito na kami guys. Yung magaang lang naman ang, ang dadaling ko. Bibit-bitin ko. Ito, ilagay mo dyan. Oh. Aray ko, ang bigat. Agay, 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 agay. Ika, naipit yung kamay ko.
Ako to.
Ayan, paano natin yan pagkakasyahin dyan?
Baka tumulok to.
Dapat sa ilalim mo nilagay. O kaya inanuhan mo ng...
Hawakan mo na to.
No. Hindi to pwede isabit doon.
Durog to, kata mo.
Yung hipon, baka sa ibabaw mo nilagay dapat yung hipon para hindi siya madurog. Yung t-shirt mo, wag na to.
Hawakan mo iba.
Hawakan ko na lang tong t-shirt. <coughs> Ayan. Pagkasyahin mo ngayon yan dyan. <laughs> Hala. Alisin mo kaya yan. Salansanin mo isa-isa. Bitbitin ko na lang yung iba. Baka madurog. Ah, galing ah. Ang galing ng wash, wash retard ko ah. Napagkasya niya guys. Ang galing niya. So, ayan guys. Hanggang dito na lang.